Kumusta mga kasaliksik? Alam mo ba na mayroong mga kakaiba at hindi maipaliwanag na hayop sa ating daigdig na sa sobrang nakakagulat ay tila ba hindi na dapat naging totoo pa ayon pa sa mga eksperto? Kaya mula sa daan-daang libong ahas na gustong makipagtalik hanggang sa gagamba sa kaibatura ng ating karagatan ay pag-usapan natin ang sampung nabubuhay na mga nilalang na hindi dapat naging totoo. Kaya kung handa ka nang makilala ang mga ito ay simulan na natin. Number ten, Carter Snake. Sa tuwing sumasapit ang tagsibol ay mayroon tayong posibleng makitang ahas na talaga namang nakakagulat kung sakaling ating makasalubong. At ito ay ang mga Carter Snake na kadalasang naninirahan sa ilalim ng lupa. Ngunit sa pagsapit ng tagsibol ay agad silang aangat upang maghanap ng kanilang makakatalik na ahas. Ang nakakagulat sa kaganapan nito ay ang dami ng mga Carter Snakes kung saan posibleng umabot sa daan-daang libo ang kanilang mga populasyon na naghahanap ng makakatalik, kung saan maaaring ang isang babaeng Carter Snake ay agad papalibutan ng daan-daang ahas na isa-isang makikipagtalik sa kanya. Kung kaya't sadyang nakakagulat ang mga panahon na makakakita tayo ng ganitong uri ng ahas. Kung sakaling ang maging kakaunti lamang ang babaeng populasyon ng mga Carter Snake, ay alam mo bang kaya ding maglabas ng mga lalaking Carter Snake ng pheromones, kagaya sa mga babae upang maakit ang ibang mga lalaking ahas at makipagtalik din sa kanila para maibsan ang kanilang nararamdaman. Number nine, Aye-Aye. Sa unang tingin ay aakalain mo lamang na isang uri ng koala ang hayop na Aye-Aye, pero dapat mong malaman na sila ang pinakamalaking nocturnal primate sa buong mundo. Kung kaya't kalahi din sila ng mga tarsier, iba pang unggoy, at maging tayong mga tao nga. Ang Aye-Aye ay nangangahulugang no-no o sa Tagalog ay hindi-hindi dahil sa paniniwala na hindi mo pwedeng bigkasin ang totoong pangalan ng hayop, dulot na sadya itong mahiwaga at posibleng malasin ang magsasabi nito. Ang mga Aye-Aye ay mayroong malalaking orange na mata na sadyang kitang-kita sa dilim, habang malalaki din ang mga tenga nito na kanyang ginagamit para makarinig sa gabi upang makahanap ng kanyang makakain. Ang ngipin naman ng mga Aye-Aye ay tuloy-tuloy kung humaba, kagaya sa mga daga, kung kaya't noong umpisa ay inakala na sila ay kalahi ng mga daga kaysa mga unggoy. Number eight, Jerboas. Ang daga na ito na tinatawag na Jerboas ang isa sa pinakanakamamangha at nakakagulat na hayop sa buong mundo, kung saan kagaya ng daga ang mga kangaroo na mapapansing mayroong maliit na harapang binti, habang ang sa likuran naman ay sobrang haba na kanilang ginagamit para lumundag-lundag. Ang mahahabang mga binti ng Jerboas ang kanilang ginagamit para makatakas sa mga gustong umatake sa kanila, kung saan ang bilis ng hayop na ito ay kayang umabot sa dalawampu't apat na kilometro kada oras na talagang nagpapahirap sa lahat ng hayop na gustong kumain sa kanila.
Kagaya naman ng mga aye-aye ay nocturnal din ang mga jerboas, kung saan sa tuwing umaga ay nagtatago sila sa butas na kanilang ginagawa at natutulog, habang sa tuwing sumasapit naman ng gabi ay lumalabas sila ng kanilang lungga at naghahanap ng makakain. Number seven. Mantis Shrimp. Alam mo ba na mayroong maliit na hayop sa ating karagatan na talagang kinatatakutan ng kahit na sinong mangingisda? Ito ay ang mantis shrimp na isang crustacean na talagang may tinatagong kapabilidad na posibleng maglagay sa peligro sa isang tao, kung saan kaya ng hayop na ito na sumuntok sa bilis ng bala ng baril. Kung kaya't madali lamang nilang nawawasak ang shell ng kanilang mga kalaban at kahit paglas ng aquarium kung sakaling hulihin sila ng mga tao. Sa sobrang bilis nga ng suntok ng hayop na ito ay agad nakakagawa ng mainit na temperatura ang kanilang paggalaw na talagang nagpapakulo sa tubig malapit sa kanilang biktima na mas nagpapadagdag pa ng pinsala sa mga ito. At dahil ang hayop na ito ang isa sa pinakamabilis na lumangoy sa ating karagatan ay talaga namang walang kawala ang kahit na sinong gusto nilang atakihin. Number six. Secretary Birds. Ang Secretary Birds ang isa sa mga ibon na talagang dapat mong katakutan dahil sa kanilang kakayanang gamitin ang kanilang mga paa na kayang pumatay ng ahas o daga ng mas mabilis pa sa isang segundo. Ang mga Secretary Birds ay ang pinakamalaking birds of prey sa buong mundo. Ngunit kaysa lumipad kagaya ng ibang mga ibon, ay mas madalas na naglalakad lamang ang mga Secretary Birds gamit ang kanilang mahahabang mga binti na kanilang ginagamit panghuli sa kanilang mga biktima. Mas mabilis pa ang sipa ng ibon na ito sa kurap ng isang tao at dahil sadyang napakatalim ng kanilang mga kuko ay napakabilis lamang nilang patayin ang mga daga o ahas na kanilang gustong atakihin. Number five. Horror Frogs. Maniniwala ka ba na mayroong palaka na kayang magbalat kayo na para bang isang chameleon? Ito ay ang horror frog o kilala din sa tawag na hairy frog na nababalutan ng makakapal na balahibo na kanilang ginagamit para magmistulang mga halamang dagat na kadalasang makikita kung saan ito nakatira. Ang horror frogs ay mayroon ding nakakagulat na kapabilidad kung saan kusa nilang binabali ang kanilang mga buto para lumabas ito sa kanilang mga balat at maging mga kuko na kanilang ginagamit para proteksyonan ng kanilang mga sarili. At matapos gamitin ay agad na magre-regenerate ang nabaling butong ito na upang magamit ulit sa susunod na pagkakataon. Number four. Sea Sapphires. Madaming mga nilalang sa ating karagatan na talaga namang binabalot ng misteryo at isa na rito ang mga sea sapphires na uri ng maliliit na crustaceans na kayang mabuhay mula sa mababaw na parte ng dagat hanggang sa lalim na isang libong talampakan kung saan ang talagang kapansin-pansin sa hayop na ito ay ang kanyang napakagandang kulay na nagbabago depende sa lalim kung saan siya natagpuan. Kung saan pag natagpuan sila sa mababaw na tubig ay kulay pula, dilaw at kahel ang kanilang magiging kulay.
Habang sa malalim naman ay nagbibigay sila ng asul hanggang purple na itsura na hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa din maintindihan ng mga eksperto kung para saan ba. Pinaniniwalaan nila na posibleng ginagamit ito ng hayop para atakihin ang iba nilang mga kauri upang makipagtalik sa kanila. Habang may teorya din naman na nagsasabing maaaring nakakatulong ito para hindi atakihin ng ibang hayop ang mga sea sapphires sa pag-aakalang bato lamang sila. Number three. Pangolin. Ang pangolin ang isa sa pinaka-cute na hayop sa ating daigdig kung saan isa sila sa hinihinalang pinagmulan ng sakit na COVID nineteen. Dulot ng hayop na ito ang isa sa pinakakakaibang kinahihiligang kainin ng mga taga-China sa paniniwalang nakakagamot sa madaming mga karamdaman ng karne at kaliskis ng hayop. Ang kaliskis ng pangolin na kanilang ginagamit bilang proteksyon kung saan sa tuwing binibilog ng hayop ang kanilang katawan ay kahit pa ang kagat ng isang leon ay hindi kinakayang tusukin ang tibay nito. Ngunit dahil kaya lamang pulutin ng mga tao ang nakabilog na pangolin ay madali lamang nilang napapatay ang hayop. Dahil sa labis na pagkain ng mga taga-China sa pangolin ay sobrang kumonti ang populasyon nito, pero mabuti na lamang at nakagawa ng paraan ng bansang Taiwan kung saan nagpatupad sila ng Pangolin Conservation and Protection Policy na naging dahilan para lumaki ang populasyon ng mga pangolin sa kanilang bansa at hindi tuluyang maubos ang cute na hayop na ito. Number two. Aardwolf. Huwag kang magpapalinlang sa pangalan ng aardwolves dahil hindi lobo ang hayop na ito, kundi ay sila ang pinakamaliit na uri ng hyena sa buong mundo kung saan kaya lamang nilang umabot sa haba na apatnapu't isang pulgada na talaga namang nalalayo sa pagiging isang lobo. Posible daw na ipinangalan ng mga aardwolves sa aardvark o anteater dahil hilig sila sa pagkain ng mga anay ng hayop at sadya namang kakaiba sila sa ibang mga hyena dahil kung ang iba ay kumakain ng karne ng mga patay na hayop, ay mas pinipili na lamang ng mga aardwolves na kainin ng mga insekto gaya ng lamok o bubuyog na lumalapit sa naaagnas na katawan ng mga patay. Number one. Sea Spiders. Alam mo ba na hindi lamang sa lupa makikita ang mga gagamba, kundi pati na rin sa kailaliman ng ating karagatan? Ang gagambang ito ay ang mga sea spiders na kahit pa hindi isang totoong gagamba ay sadya namang nalalapit ang lahi ng hayop sa mga ordinaryong gagamba sa ating planeta. At dahil makikita ang halos pagkapareho ng itsura ng sea spiders sa mga gagamba sa lupa ay ganito na lamang ang tinawag sa kanya ng mga eksperto. Ang nakakagulat sa mga gagambang ito ay ang pinakamaliit sa kanila ay halos hindi na makita ng ating mga mata, dulot na kayang umabot lamang ang laki ng mga ito sa isang milimetro. Ngunit kahit na ganito ay hindi mo dapat maliitin ang mga sea spiders dahil kinaya nilang makasurvive sa madaming mga sakuna gaya noong pagtama ng asteroid sa ating planeta at matinding pagbabago ng klima na naging dahilan para maging extinct ang maraming mga hayop noong unang panahon.
At yun ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga kakaiba at hindi maipaliwanag na nilalang ang naninirahan sa bawat parte ng ating planeta na pwede pa nga nating sabihin na hindi dapat nabubuhay pa. Kaya para sa'yo, alin sa mga ito ang pinakagumulat sa'yo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.